Oh, walang problema. Isang.
Oh, halika na. Pasok na tayo sa loob. Halika na. Halika na, halika na.
Bobby, ano nangyayari sa lolo mo?
Pasensya ka na, Tonyo, ha. Advice kasi ng doktor ni Lola, nasakyan lang daw yung mga pinapaniwalaan niya. Eh, buong araw na niyang hinahanap si Lolo, eh. Kaya dinala ko siya dito. Eh, sorry, hindi ko naman in-expect na gusto niya pang matulog dito.
Estong!
Yan na.
Estong! Halika na! Matutulog na tayo. Halika na sa loob. Halika na, halika na, halika na.
Sige, susunod na nga kami ng apo mo eh. Ito na.
Oo. Halika na. Yes?
Pinagtimpla nga pala kita ng gatas para sa...
Naku, talaga naman. Itong asawa ko, talaga. Sobrang maalalahanin. O, kinakita mo, ha? Ikaw, kung meron kang makakatagpong mapapangasawa, gayahin mo ganyan. Dapat ang mapangasawa mo. Oh, maalalahanin. Oh, tingnan mo. Thank you, love.
Welcome. Bobby, si Chief tumatawag. Sandali, sagutin ko lang. Isang sandali ha, sagutin ko lang itong tumatawag sa akin ha.
Okay.
Hello, Chief.
Nakakatuwa, ano? Eh, nakita mo? Ganyan ang dapat mong hanaping mapapangasawa. Maalalahanin, inaasikaso ka, mahal na mahal ka.
Oh.
Hindi ba?
Eh, Lola, hindi pa ba tayo uuwi? Ayaw niyo pa umuwi?
Ba't ako uuwi? Eh, dito ako matutulog. Bahay din naman namin to.
Bobby, may emergency sa station eh. Kailangan daw ako ni Chief.
Ha? Babalik ka sa trabaho? Aba, eh teka, ipagbabalot kita ng baon mo.
Nako, isang ako. Nako, wag na.
Hindi, okay lang.
Ano, Bobby? Aalis muna ako. Okay lang ba kayo dito?
Ay, oo naman, sir. Hindi na rin naman kami magtatagal eh. Napagbigyan ko naman na si Lola dun sa gusto niya na makita ka. Tsaka, i-convince ko na lang mamaya na umuwi.
Ah, ganun ba? Eh, okay lang naman sana kayo mag-overnight dito dahil may ekstrang kwarto dun sa taas para kay Lola Isang. Tapos, ikaw, pwede ka namang tumabi dun sa akin sa kwarto ko.
Hello? Sira ulo ka talaga.
Bobby, gusto ko malaman mo na masaya ako na nandito ka.
Salamat at pinagbigyan mo si Lola.
Wala yun.
Alam ko yung mga ganyan tingin.
Ano, baka naman pwedeng isang goodbye kiss lang. Alis na ako eh.
Mahal? Nako, wala na pala tayong grocery. Anong ginagawa niyo?
Isang, pinag-uusapan lang namin yung tutulugan mo dun sa taas.
Ah, oo.
Sige, aalis na ako. Isang, mauna na ako sa trabaho, ha?
Sige. Balik ka agad, ha?
Oo.
O sige, Apo. At ihahanda ko yung kwarto.